Assalamualaikum, nandito na naman kami para magpakain. Dito kami sa ano, oh, walang bahay-bahay dito. Wala. Dito kami magpapakain ng aso. Diyan ng ano, football area. Diyan naglalaro yung mga kabataan.
Kaya ano mo muna sa ano, pagka
Baka madaming madami. Sabagay, mas maganda. Yan, pila-pila na yan diyan. Aha, may dumadating na. Ayan, oh, may dumarating na, oh. Ayan. Sino kaya tong una na to?
Dalawa na.
Sino kaya yung unang parating na naman na yan? Si Colette kaya yan? Si Colette?
Ito na, nandito na sana. Ay, tatlo na, nandiyan na si Colette. Chris. Ayan na, oh. Ba't sa gilid ng kalsada? Tamaan ng motor.
Eh, dyan, oh. Ay!
Kaya mo na dyan, tama na, tama na, tama na. Tatlo lang.
Basta kay Colette. Ay, Colette!
Ano na yung tingin? Kinain na sa yung isa.
Ano yun? Kain ka pa. Ayan, oh. Sige mo, dun, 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 dun.
Meron pa dito na.
Tayong mag-away. Ako kami. Marami doon. Marami ano, tumatakbo kasi ng malayo. Oy, oy, oy. Ano naman? Konti lang sila. Ano naman yung iba? Hindi ko alam kung saan. Kaya nga. Oh, Kulit.
Ayaw nila kumain ng patatas ko kasi
Si Kulit yan.
Wala na.
Wala na.
Ano na iba?
Wala na. Ayaw niyang higupin yung sabaw. O yung ano, hindi ko, ano yan?
Sa likod mo na naman.
Puchak ka! Ikaw talaga!
Kaya magiging ano dito na yung patatas.
Kulit! Akala ko ba ayaw mo ng sabaw? Shh, shh, shh. Uy, Kulit! Kulit! Uy! Agaw ka talaga. Ang gaganda ng aso dito. Ang gaganda nila ng personal, promise. Wala yung iba. Ang daming tumatahol dun sa banda dun kanina, pero hindi ko alam kung saan yun. Next time na lang ulit kapag nandito na naman sila. Na ano na kasi yun, na ano yung planada? Planada? Naging straight na yung mga ano diyan, mga buhangin.
Ay, meron isa pa aso doon.
Ne, sayang.
Hindi siya lumapit.
Di siya lumapit, di na siya nakakain. Wala na, anong papakain mo pa? Kahit tawagin mo na ngayon, wala na. Hindi siya pumunta. Kawawa naman. Kanina pa tayo ng tawag ng tawag sa kanila kasi eh. Sayang, di siya nakakain. Kawawa siya, nandun siya oh. Nakasilip lang. Ayun, nakita ko siya. Ay, bumaba lang siya doon.